Istorya Tagalog Horror Stories.
Kung may suicide forest sa Japan, meron namang suicide mall sa Davao. As of twenty twenty, wala na pong suicide attempts doon at wag naman sanang mangyari pa ulit. Mahigit taon na ang nakalipas at wala nang incident na ganoon, and thankfully, that young man was survived. Marami pa rin naman ang pumupunta doon before E C Q, including ako. And I've seen na nilagyan na po nila ng physical barriers doon sa fifth floor. Ito na po ang kwento na kumalat talaga sa amin, even sa mga hindi taga Davao City. Yung balita na marami daw talagang tumatalon doon para magpakamatay. Nakakalungkot dahil alam mong they suffered with depression, pero pwede pa naman sana iyon maiwasan ang pagpapakamatay kung natulungan lang sila kahit emotionally or spiritually man lang from their family, friends or relatives. Pero some Facebook users began theorizing different possibilities nung meron na namang isang case last twenty seventeen. May report kasi na nagsasabing dala-dala niya pa yung mga biniling gamot niya para sa lola niya ata yun or mama niya na may malubhang sakit. Kung tutuusin, it also made me wonder kung ba't pa siya bumili ng gamot kung magpapakamatay lang naman pala siya. Pero baka bigla lang talaga nagbago yung isip niya after niyang bumili dahil hindi niya ma-handle yung stress or what. But another thing is, bakit dun talaga sila nagpapakamatay sa mall na iyon? So far, wala pa kasi akong nadidinig na ganitong cases sa ibang malls, and I'm definitely not hoping na magkakaroon din sila ng tulad nito. Anyway, may mga teorya akong nabasa tungkol sa mga entities daw doon sa mall na iyon, and I find it so ridiculous. Pero since may part sa akin na naniniwalang medyo off yung mga pangyayari, kaya I continue reading them. Wala rin namang mawawala sa akin kung binasa ko yung mga iyon. May isang nag-viral dito sa Facebook na ibinahagi pa yung experience nila ng lola niya. Yung lola niya ay originally from the province at isa rin itong manggagamot.
So one time, pagkatapos daw nilang magsimba kasama yung family niya at saka yung lola niya, gumala daw sila doon sa mall na iyon. Pagpasok pa lang daw, according to her lola, yung lamig na sumalubong sa kanila ay parang hindi daw galing sa aircon. Basta kakaiba daw, and she also said na parang may iba siyang nararamdaman. Pero binaliwala lang niya iyon. Until napansin niya na hindi na raw mapakali yung lola niya, especially nung nasa elevator na sila at pati doon sa C R. Lingon daw siya ng lingon na parang may nadidinig. E apat lang daw sila nung nasa C R ng mga oras na yon. So fast forward, pagka-uwi nila, tinanong niya yung lola niya kung ano ba yung nakikita niya sa mall na naging dahilan kung ba't parang hindi siya mapakali. Sabi raw ng lola niya ay may nakikita daw siyang mga babae at lalaki na pare-parehas yung suot at lahat ay naka off-white at natatabunan daw ang kanilang mga mukha. Hindi daw niya ma-identify kung engkanto ba yun or lamang lupa. At pinagsabihan siya ng lola niya na huwag daw gumala doon, lalong-lalo pag malungkot siya or may dinadalang malaking problema. Dahil kapag nasense nila yon, paglalaroan daw nila yung isipan natin, which could possibly give us the urge na magpakamatay. And lastly, may isa ding nag-share na muntik na rin daw siyang tumalon doon sa mall and buti na lang daw ay may kasama siya that time. Hinila daw siya ng kasama niya nung nakita siyang umakyat sa barrier. Hindi rin daw niya maalala kung bakit siya umakyat doon. Kaya she proposed to everyone na better daw ay may kasama ka kapag gumala sa mall na iyon, especially if you're depressed. And most importantly, kailangan daw malakas talaga yung faith mo kay Lord. Hindi ko alam yung credibility of their stories at hindi ko naman pinipilit ang lahat na maniwala sa kanila. Pero one thing is for sure, our mental health is really important. At kung meron man kayong kilala na nagsasuffer ng depression at meron mga suicidal thoughts, i-recommend nyo po yung number na to. Ang hotline number ay two nine one nine. And don't worry, it's free from charges. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo.
Year twenty twelve, second year college ako noon nang may nakilala akong albularyo sa lugar namin. Nanggagamot siya ng mga taong nabati ng duwende, engkanto, kaluluwa at kung ano-ano pang nilalang na hindi natin nakikita. Meron din siyang special abilities din tulad ng manghula ng magiging future mo, kapalaran sa guhit ng kamay mo, at isang tingin lang niya sa'yo. Alam niya kung may nararamdaman kang sakit o may kakaiba sa katawan mo. Na-amaze ako sa kanya kaya lagi akong tumatambay sa bahay nila para makipagkwentuhan at kadalasan para humingi na din ng payo. So fast forward, sumapit ang mahal na araw. Yung mga albularyo kapag ganitong araw ay pumupunta sila ng bundok para kumuha ng panggamot nila. Nanggagabas ang tawag sa amin yan. At sa ganitong araw din malakas ang kapangyarihan nila, lalo na kapag Holy Friday. Since very close kami ng albularyo, kaya sinama niya ako. Sabi niya sa akin, gusto niya daw akong maging kasama sa panggagamot. Kaya pumayag naman ako dahil vacation naman that time at na-amaze ako sa mga napapagaling niya. Binuksan niya ang third eye ko sa pamamagitan ng prayer na Latin. Basta, hindi ko maintindihan ang pabulong lang niyang binabasa yung parang maliit na booklet. Hindi pa naman siya masyadong bukas dahil baka daw mabigla ako sa mga makikita ko. Binigyan din niya ako ng medalyon para safe daw ako sa mga bad elements. Humanda daw ako sa mga pagsubok na darating sa buhay ko. Pinasa na daw niya sa akin ang dapat kong malaman at natutunan sa panggagamot. Sa totoo lang, hindi ko alam ang pinasok ko. Akala ko'y simpleng alalay lang niya ako, pero ang gusto niya palang mangyari, maging kagaya niya ako, ang maging isang albularyo. Unang gabi, pinakilala niya ako sa mga kaibigan niyang hindi nakikita ng natural na tao. eleven p m nun, sabi niya sa akin, huwag akong matatakot. Pero yung totoo, natatakot talaga ako at hindi ko lang pinapahalata. Tinuro niya yung tulay, sabay sabing, nakikita mo ba yung babaeng nakaputi? Malapit kasi sa tulay ang bahay niya. Wala naman akong nakikitang babae.
May bigla siyang binulong sa akin. Tapos pagtingin ko ulit ay may babaeng nakasuot ng pangkasal na nakaputi sa may tulay na tinuro niya. At ang mas kinilabutan ako ay hindi siya nakatapak sa lupa. Nakalutang siya sa ere. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako dahil nakakakita ako ng white lady for the first time o matatakot dahil ito na ang simula ng scary life ko. Sumunod ay yung kaibigan naman niyang duwende. May lumapit na pusa sa medyo part na madilim. Akala ko ay ordinaryong pusa lang at dapat miyaw yung ingay niya pero nagulat ako nang tinawag ako sa pangalan ko. Hindi man siya clear pero sounds like doon na tumindig ang balahibo ko at may nagtatawanan pa na maliit na boses na matitinis. Natatakot na talaga ako pero alam ko namang kaibigan yun ng kaibigan kong albularyo kaya dapat ay maging relax lang ako. Ang huli naman ay yung kapre sa puno ng niyog. Wala namang nagsusunog pero nagtataka ako kung bakit may usok. Pagtingin ko sa bandang likod ko, may nakita akong malaking tao na nanlilisik ang mata. Marami pa sana siyang ipakikilala sa akin pero hindi ko na kinaya. Doon na ako nakitulog sa bahay nila. Natatakot na kasi akong umuwi dahil sa mga nakikita ko. Baka sundan nila ako at tabihan ako sa pagtulog. Ito yung pagsubok na sinasabi niya sa akin. Isang linggo pagkatapos niyang maipasa sa akin ang kakayanang manggamot. Friday night noon. Sa panaginip ko ay tulog din ako. May tumatawag sa akin na maliit na boses, kaya bumangon naman ako. Pero nakita ko yung katawan ko na nakahiga pa. Nagtataka ako pero ang sabi ko sa sarili ko, baka nananaginip ako at sa panaginip ko. Pero mukhang totoo naman siya. Kaya tinignan ko ang paligid ng kwarto ko, pati ang bahay namin. Nakita ko sila mama, papa at mga kapatid kong tulog na. Umalis pala ang kaluluwa ko sa katawan ko. May biglang humugot sa akin pababa. Sa kailaliman ng lupa napadpad ako, sa palasyong puro ginto. May nakatira dito na maliit na tao na parang shadow, kaya hindi ko maaninag ang muka.
Dahil halos kasing height lang ng bewang ko. Meron silang inabot sa aking pagkain. Parang kanin pero kulay itim siya. Pero hindi ko kinain at tumakbo ako. Inihip ako ng malakas na hangin sa makapal na salamin. Yung pagkakatanda ko, nag-crack siya at nakita ko doon ang family ko. Tapos may humugot sa aking puti at itim na liwanag. Buti na lang at nahugot ako ng puting liwanag at dinala ako sa katawan ko. Nagdasal ako at iniisip kong panaginip lang yun pero wala. Ang tagal kong makabalik sa katawan ko. Yung mga oras na yon ay natatakot ako baka hindi na ako makapasok sa katawan ko at maging isa din akong ligaw na kaluluwa. Ang ginawa ko, kung anong pwesto ng higa ko ay humiga rin ako ng ganoon at pagdilat ko ay nasa totoong mundo na ako. Panaginip ba talaga yun? Pero uhaw na uhaw ako paggising ko. Kinaumagahan, pumunta ako sa kaibigan kong albularyo para ikwento yon. Sabi niya sa akin, may mangyayaring masama daw sa pamilya ko, lalo na't nag-crack yung salamin. Sa madaling salita, nagkatotoo ang sinabi niya. Tatlong magkakasunod na araw ang kamalasang nangyari sa pamilya ko. Una, yung pamangkin ko. Anak siya ng ate ko. Nasagasaan siya ng tricycle. Pero sa awa ng Diyos, okay naman siya at dinala namin sa ospital. Pangalawa, nahulog ang isa ko namang pamangkin sa hagdan. Kaso, naparalyze siya hanggang ngayon. At pangatlo, ang ate ko, sumakit ang tiyan at nahimatay. May tumor pala siya sa matres pero naagapan naman. Kaso lang ay fifty fifty ang naging operasyon. Halos maghirap kami sa gastos. Nabenta nga namin ang bakanting lote namin. Nang lumaon, natuto akong manghula sa guhit ng kamay. Natuto rin akong manggamot at nagkaroon ako ng kaibigan na hindi nakikita. Kung nasaan ako, nandoon lagi siya. At sa huli, sinuko ko pa din yon dahil gusto ko ng normal na buhay. Para kasing mababaliw ako. Yung may makikita kang ikaw lang ang nakakakita, tapos bigla kang matatakot lalo na paggabi. Yung mananaginip kang aalis ka sa katawan mo pero totoo na pala. Paano kung hindi na ako makabalik? Yun na nga. Inalis naman ng kaibigan kong albularyo ang lahat ng kakayanan ko.
Pero humanda daw ako sa posibleng mangyari kapalit noon dahil tinanggihan ko ang paggagamot at after ng isang buwan, namatay ang lola ko. Naiiyak nga ako dahil after three days na binurol ang lola ko, dinalaw niya ako sa panaginip. Yung tipong nasa loob siya ng kabaong, tapos gustong lumabas dahil hindi pa naman daw niya oras. Kasalanan ko siguro yun. Tinulungan naman kami ng kaibigan kong albularyo na mapunta sa heaven ang kaluluwa ng lola ko. Sa ngayon ay okay na ako. Balik na sa normal na buhay. Pero yung kaibigan kong hindi nakikita, lalo na yung sunod ng sunod sa akin kahit saan man ako magpunta, nandyan pa rin siya at nakabantay sa akin. Sabi ng albularyo kong kaibigan, gabay ko daw siya sa mga bad elements. Malapit na ang fiesta sa amin, kaya meron na namang peryaan. Siyempre kapag may perya, maraming tao. Hindi nagdalawang isip si Jonas na mamasada ng gabi dahil mas maraming pasahero. Dahil nga sa nagbukas na ang peryaan hindi kalayuan sa pilahan ng tricycle. twelve forty A M nang may naisakay na pasahero yung dalawang tricycle na kasama niya. Noong mga oras na yon, siya na lang ang naiwan doon. one twenty A M na nung may lumapit sa kanyang babae at sinabing, "Kuya, sa may," hindi ko na pwede sabihin kung saang lugar. Nagdalawang isip pa siya dahil nga medyo malayo yung lugar na yon. Pero naisip niya, sayang din kasi baka malaki yung mabayad sa kanya at iniisip niya din na kawawa yung babae dahil baka siya na lang yung huling tricycle na bumiyahe ng mga oras na yon. Sinabi ni Jonas sa babae, "Sige ate, sakay ka na." Nagsimula na siyang magpaandar. Okay naman yung naging biyahe nila. Hanggang sa ibang lamig na yung nararamdaman niya. Kahit naka-jacket siya, parang nagtatayuan yung mga balahibo naman niya. Nung nasa bandang tulay na sila, sinabi ng babae sa kanya, "Kuya, sa tabi na lang." Nagtaka si Jonas kasi walang kabahayang makikita doon sa may maikling tulay. At medyo madilim din pero hindi siya nagdalawang isip na huminto.
Mga ten seconds pa, hindi pa nakakababa yung babae. Kaya sumilip siya sa loob dahil matagal na yung sampung segundo sa pagbabalang ng tricycle. Pero nagulat siya. Wala na dun yung babae sa loob ng tricycle. At kung bumaba man yung babae, dapat makikita niya yon dahil open naman yung lugar na yon at walang ibang pagtataguan dahil nga nasa gitna sila ng maikling tulay. Ang bilis daw ni Kuya Jonas na magpatakbo ng tricycle. Dumiretso agad siya sa bahay nila, tapos hindi agad siya nakatulog. Naaalala niya yung mukha ng babae. Pagkatapos nun, nilagnat si Kuya Jonas ng tatlong araw. Sabi niya, napupuyat daw siya noon kahit daw sobrang sama ng pakiramdam niya. Hindi siya makatulog dahil naaalala niya yung itsura ng babae at napapanaginipan niya ito. Hindi naman daw siya nakakaramdam ng takot kapag napapanaginipan niya or naaalala niya yung mukha ng babae. Dahil sa panaginip daw, parang nanghihingi ng tulong yung babae. Pagkatapos, pakiramdam niya ay nakokonsensya siya sa hindi malamang dahilan. Sinabi niya yun sa asawa niya. At sinabi ng asawa niya sa kanya na subukan daw niyang magpunta dun sa tulay. Baka may gustong ipaalam yung babae. Kahit ayaw niya, parang may nagtutulak na pumunta siya doon. Pumunta siya ng umaga, mga alas otso ata yun, at sumisigaw siya doon. Naging emotional daw siya dahil ang sakit-sakit na daw ng ulo niya dahil hindi siya makatulog. Ang sinigaw ni Kuya Jonas, "Ano bang kailangan mo? Tigilan mo na ako. Gusto ko nang makatulog. Pagpahingahin mo na ako, parang awa mo na." Napahawak daw siya sa may harang ng tulay habang umiiyak at napatingin siya sa may sapa. Nagulat siya dahil may nakita siyang katawan. Nakadapa ito. Bigla niyang naalala yung babae dahil ganoon yung suot ng babae. Ang suot nito ay crop top at nakapantalon. Sa taranta ni Kuya Jonas, sumakay siya ng tricycle at umuwi agad dahil para daw siyang mababaliw. Sinabi niya sa asawa niya, hindi nga nagkamali yung asawa niya. Baka nga may gustong ipahiwatig yung babae.
Nireport nila yun sa mga pulis. Sinabi na lang nila ng asawa niya na napadaan sila sa tulay at nakita nila yung bangkay. Seven days na pala nawawala yung babae. Although may mga dumadaan naman doon kapag umaga. Hindi siguro nila napapansin yung katawan ng babae dahil puro basura yung sapa at kulay itim yung tubig at talagang mabaho kaya hindi napapansin ng mga dumadaan. Kaya siguro yung babae na mismo ang gumawa ng paraan para mahanap ang kanyang katawan. Nung na-report nila sa pulis at nakita na ang pamilya ng katawan ng babae, kinagabihan nanaginip pa daw si Kuya Jonas. Tapos nakita niyang nakangiti daw yung babae sa kanya at ang gaan daw ng pakiramdam niya. Simula noon, hindi na niya napapanaginipan yung babae at hindi na din niya madalas naaalala dahil hindi na siya nakakaramdam ng konsensya. Hello Sir Jay, gusto ko lang pong ibahagi ang aking paranormal experience nung grade six po ako sa school retreat namin sa isang bahay na pagmamay-ari ng isang namatay na madre. Siyempre, excited kaming lahat ng mga tropa ko at hanggang sa nagsasabi na ang teacher ng hindi dapat gawin sa bahay na iyon. Ang nakakatakot doon sa isang rules na sinabi ng teacher namin ay huwag daw papasok doon sa isang kwarto na katabi ng kantin. Out of curiosity, sumuway kami ng mga kaibigan ko. Pumasok kami doon sa kwarto na yon na pinagbabawal ng teacher ko. At pagpasok namin, napakadilim sa loob at wala namang nangyari sa amin nung pumasok kami doon. At nung nalaman ng teacher namin na nagpasukan kami doon, sinabi niya na huwag daw kaming tumingin sa bintana habang kami daw ay natutulog na. Tinanong ko po siya kung bakit at yun na nga po, nakakaramdam po siya ng mga kakaibang bagay dahil meron po siyang third eye. Hanggat sa natulog na kami ng mga kaklase ko at doon na nagsimula ang lahat. Nagising kami ng dalawa kong kaklase bandang alas tres ng madaling araw at naiihi ako kaya nagpasama ako sa C R. At ang weird po na nangyari doon, kinakausap ko po siya pero hindi po siya sumasagot kaya nagalit po ako noon at napasigaw na po ako sa kanya.
Ano ba? Bakit hindi ka sumasagot? Nakakainis ka naman eh. Yan po yung sinabi ko sa kanya. Pero ang sinabi niya po sa akin, kanina pa daw siya may nakikita na may nakasakay na madre na walang ulo sa likod ko. Sa una, hindi po ako naniniwala dahil kaibigan ko po siya at madalas siyang magbiro. Hanggat sa nalimutan ko yung sinabi sa akin ng teacher namin na huwag daw kaming titingin sa bintana kapag matutulog na. Since pumasok kami sa kwarto na ipinagbabawal, nakita ko yung madre na walang ulo at yung bata na umiiyak. Takot na takot po ako nun. Sa sobrang takot ko, nilagay ko na yung kumot sa mukha ko. Pagkatapos nun, tinanggal ko na yung kumot sa aking mukha at nawala na yung madre na walang ulo. Ang naging ending po nito, sinundan kami nung bata pauwi ng bahay at ginagambala kami. Tulad ng nilalaglag niya yung mga gamit sa bahay. Yung mga locked doors namin ay binubuksan niya. Pati yung gripo sa kusina, binubuksan din niya tuwing alas tres ng madaling araw. Kaya yung nanay ko po ay tumawag ng pare para ipabless po yung bahay namin. At simula po nun, wala nang nangyaring nakakatakot.
Istorya Tagalog Horror Stories.